Hello guys, gumawa ako ng ensalada. Ito ay labanos. Lagyan ko ng sibuyas, luya at kamatis. Nilagyan ko ng konting fish sauce at saka magic sarap. So ito yung kalamansi at sili. Yan, lagyan ko pa ng kalamansi, guys. Para maalis yung buto. Inano ko ng strainer. Kain ba kayo nito, guys? Masarap to. Yung labanos, inano ko ng asin, nilamasan ko ng asin para maalis yung dagta. Wala na yan. Tapos, halu-haluin natin. Mag-ano muna ako ng sili. Hiwain ko muna yung sili. Dalawang pirasong sili. Para may konting sipa lang. So, yan na. Ilagay na natin ang sili dito. Yan. Sarap! Ensalada. Ito na yung ating finished product. Ensaladang labanos. Yan. Timplada na yan. Sarap na ang timplada, guys. Yan, guys, thank you for watching.